Isa ito sa mga malupit na napitikan ko sa Buensuceso Arayat mga idol. Mark Manalo, ang forward ng Team L A sa Buensuceso Arayat, Pampanga. Malupit ang kanyang mga galawan, kaya naman isa ito sa mga yumanig sa kanilang kalaban upang makuha nila ang Game one sa Best of three Finals mga idol. Maiinam ang kanyang mga galawan sa loob mga idol, kaya naman siya ay nakakaambag ng napakainam at napakaswabe sa kanilang kupunan. Matapang ito sa bola at higit sa lahat ay meron itong diskarte sa paglalaro mga idol. Kaya naman sa tuwing ito ay napapasahan ng bola, ito ay kanyang sinasalaksak at pinapasabay pa ang kanyang mga kalaban upang makapagtala ng N one play. Shoutout sa lahat ng followers natin dyan sa Buensuceso Arayat, Pampanga mga idol. Bukod sa napakatapang niya sa bola, ay talaga namang napakautak niyang lumaro sa loob. Kaya naman ito ay nakakapagtala ng mainam at napakaswabing pagpuntos. Kung sakaling umabot ka pa sa parte ng video ito, pwedeng paki-comment naman kung taga saan ka, para naman alam ko kung saan napadpad ang video ito. Maraming salamat. Hindi na maawat sa pagpuntos ang batang ito. Kaya naman ito ay panay ng sumasalaksak upang lalong makaambag sa kanilang kupunan at lalong lumobo pa ang kanilang kalamangan. At bago matapos ang kanyang video highlights, ay napasahan ito ng kanyang teammate at ito ay kanyang ginapak at ipinuntos ng napakainam na paglayap mga idol. Mark Manalo ng Buensuceso Arayat. Luwid ka, luwid la rin Kapampangan Ballers.